Personal na namahagi ng food packs at bigas si Senator Sherwin Gatchalian sa mga libo-libong nasunugan sa Lapu-Lapu City. Tiniyak din ng senador na makakaabot ang sinapit ng mga residente sa National Housing Authority para matugunan ang kanilang pangangailangan sa kanilang mga tirahan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Personal na binisita ni Senator Sherwin Gatchalian ang Sitio Santa Maria ng Barangay Pusok, ang Ground Zero kung saan nasa mahigit walong libong individual ang nawala ng tirahan. Sinamahan siya ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan para personal na makita at mapagplanuhan upang matulungan na makabalik ang mga residente sa kani-kaniyang tahanan.
Uh, itong mga ganitong lugar, alam natin, temporary lang to. Uh, marami nga dito mga renters, pero marami rin gusto na uh, magkaroon ng sariling bahay at importante yung ligtas, no? Yung safe na pabahay. So yun naman ang aming uh, tatrabahuin ni Mayor kung paano mabigyan ng ligtas na pabahay yung ating mga kababayan dito sa Mactan.
Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng lungsod na makakabalik ang mga residente sa pagpapatayo ng kani-kaniyang bahay, pero kailangan munang magkaroon ng reblocking.
Mabalik sila, but in condition na uh, we will do a reblocking. Mm. Kasi that time, uh, during the time na, na dito, makita mo yung daanan nila, tao lang maka uh, pwedeng makapasok, no? But uh, nag, ano kami, uh, it was agreed na uh, re-reblocking tayo, we make three meters road uh, pagpasok dito para yung mga firefighter makamaneuver.
Bumisita din ang senador sa mga nasunugan sa evacuation center kung saan namahagi siya ng food packs at bigas. Nangako din ng senador na idudulog niya ang problema ng mga nasunugan sa National Housing Authority para mapondohan ang socialized housing na ilalaan para sa kanila. Isang magandang balita na maituturing na nilang regalo ngayong Kapaskuhan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.